Unboxing time mga mamis! Sobrang saya ko nga na naman ngayong araw mga mamis dahil merong mabuting puso na nag-sponsor ulit sa akin itong mga aking luho. Ay, hindi ko pala luho to mga mamis kung hindi luho ng aking kambal. <laughs> Nung nakaraan pa nga siya nagbigay sa akin ng pambili nitong mga luho ng kambal ko, pero ngayon ko pa nga lang ma-upload mga mamis kasi ngayon ko pa nga lang na kompleto lahat ng mga kailangan ni kambal. Alam ko nagtataka na nga kayo kung sino ba yung kambal na sinasabi ko, lalong-lalo na nga yung mga bago makapanood dito. Sino nga ba yung kambal ko na yon? Yung tinutukoy ko nga na kambal ko mga mamis, itong ang bituka ko nakalabas dito sa tagiliran ko. <laughs> Pero bago ko pa nga makalimutan, gusto ko nga lang ulit magpasalamat kay Sisi Marjorie. Hindi ko na ilalagay dito yung Facebook account or yung mukha ni Sisi Marjorie kasi para na nga din sa privacy niya. Nung nabasa ko nga yung message sa akin ni Sis Marjorie, ang tinatanong niya doon kung magkano daw ba yung nagagastos ko lahat sa pangangailangan ni Kambal. Akala ko talaga nung una kaya siya nagtatanong kasi may plano rin siyang bumili ng para sa kanya or di naman kaya para sa kamag-anak or kakilala niya na may gaya ng sitwasyon ko nga na nakalabas yung bituka. Madalas kasi talaga mga mamis kapag meron ako mga followers ko na nakaka-chat ko, madalas kasi ang tanong nila sa akin kung saan ako nakabili ng colostomy, ng wipes ko, ng tissue, pati na rin ng mga alcohol at kung ano-ano pa. Hindi ko nga inaasahan na this time, kaya niya pala tinatanong yon kasi plano niya pala akong sponsoran or bigyan ng pambili nga ng mga pangangailangan ni Kambal. Nung una nga mga mamis ay nahihiya talaga ako at ayokong tanggapin. Pero nung una lang naman yon, nung mga pangalawa na medyo kumapal na yung mukha ko at tinanggap ko na nga, charot! <laughs> Kaya naman ito ako ngayon mga mami, sobrang tuwang-tuwa ko kasi kung nakikita nyo naman napakadami ko na namang stocks. Isa lang naman talaga sa pinakamahalaga na stocks ko na hindi pwedeng mawala ay yung colostomy bag nga. Kasi sa totoo lang mga mami, yung nakikita nyo nakalabas ngayon na colostomy bag, ayan na lang talaga yung natitirang colostomy bag ko. Pero ngayon, tingnan nyo, meron na ulit akong isang box. At dahil may sobra nga sa binigay niya sa akin pambili ng mga luho ni Kambal, kung napansin nyo nga kanina may pinakita ko sa inyong gunting, surgical scissor yon mga mamis, bumili na nga din ako noon. Para nga yun yung gagamitin kong panggupit sa mga colostomy bag ko tuwing magpapalit ako, para nga mas safe na yung ginagamit kong gunting at hindi na rin napapansin na iba na dapat daw yung gunting ko ay mas maayos. At dahil nga kompleto naman na yung mga stocks ko at sobrang saya na naman ni Kambal, ito nga't pagkatapos kong i-open lahat yon, nagwalis-walis lang ako at syempre kailangan ko na nga ulit maghilamos. Syempre kahit meron akong kambal sa tagiliran mga mamis, dapat naman ay maganda pa din yung mukha ko. Charot! <laughs> Thank you nga pala kay Ma'am si April na nakabili na ng sabon ko at nakapag-try na. Tingnan nyo naman yung feedback niya mga mamis. Feeling daw niya ay naglighten na yung face niya. Hindi lang maglalighten yung face niyo dyan mga mami. Sabi ko nga sa inyo, mabilis makapagpawala ng tigyawat yan, ng dark spot.
Pati ng oily face at pagkatapos puputi pa yung mukha nyo. Tignan nyo naman yung sa akin mga mamis, araw-araw ko talagang ginagamit yan, walang palya umaga kahit gabi bago ako matulog. Kahit nga tinatamad at antok na antok ako ay talaga naman pinipilit ko makapaghilamos. Narealize ko kasi talaga na masarap para talagang gumising sa umaga na hindi oily face yung mukha mo. Kasi sabi ko nga sa inyo, napaka-oily face ko talaga. Kaya naman sa mga gusto nga mag-try mga mamis, i-try nyo na at mag-check out na nga kayo. Ilalagay ko na nga lang yung link dyan sa baba. Nung nakatapos naman na ako maghilamos, ito naman at nag-vacuum na nga ako. Syempre dahil meron nga akong bago computer table, eh dapat nga malinis din dito banda sa sala ko. Dahil nga matagal-tagal ko nang hindi nakakabit yung aking sofa cover, kaya naman ito nga't ngayon ikakabit ko. Pero bago nga yun, nag-vacuum ako at papalitan ko nga muna yung cover nitong anti-bedsore bed ko. Wala talagang cover tong anti-bedsore foam ko mga mami. Ako lang talaga yung gumagawa ng paraan para nga may cover to at hindi pangit tignan. Yung pinako-cover ko dito, yung bedsheet na hindi na namin ginagamit kasi nga hindi to kasya sa may foam ni Athena kasi nga ang size nito ay double size. Kaya naman ang ginagawa ko nga dito para magkasya siya dito sa anti-bedsore foam ko, eh tinatahi ko na nga lang sa ilalim para hindi matanggal. Pagkatapos ko nga tahiin mga mamis, ito nga't ikinabit ko naman na or inilagay ko naman na yung sofa cover. Isa talaga sa dahilan mga mamis kung bakit minsan ayoko din talagang ikabit tong sofa cover kasi nga nahihirapan akong itali to. Alam nyo naman, hirap talaga akong tumawad-tuwad. Kaya nga ito para maitali ko siya doon at naglatag na lang ako ng kumot at pagkatapos dumiga-higa na nga lang ako. Mas okay kasi talagang nakatali to mga mamis para nga hindi natatanggal yung cover nito tsaka para hindi nawawala sa ayos. Hindi nga ako makapagpatulong kay daddy nung mga araw na yan kasi nga wala na si daddy nung mga araw na yan, nasa trabaho na siya. At madalas talaga kapag kinakabit ko yung sofa cover, eh wala talaga na si daddy, nasa trabaho na. Kasi nga alam nyo naman, feeling strong independent woman ako. <laughs> Madalas naman kasi talaga mga mamis tuwing naglilinis ako ng bahay, yung nakapasok na si daddy sa trabaho, yung kaming dalawa na lang ni Athena dito sa bahay. Kaya naman kapag may mga bagay na medyo hirap na akong gawin, eh hindi ko na nga ako makapagpatulong kay daddy kasi nga wala na siya, nasa trabaho siya. Kaya tuwing pagka-uwi niya galing trabaho at nakita niya na malinis na naman yung bahay, ang unang-unang tanong niya agad sa akin, kumilos ka na naman ng sobra. Kasi nga alam ni daddy at alam naman ninyo na bawal nga akong mapagod. Pero sabi ko nga sa inyo mga mamis, ang ginagawa ko naman dyan, kapag nakakaramdam ako ng pagod, eh nagpapahinga ako. Finally nga natapos na agad ako dito sa sala dahil hindi naman masyadong makalat. Tignan nyo naman mga mamis, bumagay na yung kulay ng sofa bed ko doon nga sa aking bagong computer table. Pagkatapos ko nga maglinis doon sa sala, nagpahinga lang talaga ako muna mga mamis at pagkatapos naligo nga ako. Pagkatapos kong maligo, syempre oras naman na para magluto ako ng ulam namin ni Athena. Bali, ang ulamin pala namin ngayon ay tortang talong na merong patatas. Ganito talaga ako magluto ng tortang talong mga mamis, nilalagyan ko ng patatas kasi masarap talaga kapag may patatas. Kanina habang naliligo ako ay naglaga na ako ng dalawang talong. Dalawang talong lang kasi medyo malaki naman yun at pagkatapos naglagay ako ng dalawang itlog, naglagay din ako ng sibuyas at asin lang yung pinangtimpla ko.
Pinrito ko pala muna yung patatas para nga hindi na siya ganun katigas o hindi na ganun katagal prituhin kapag pinrito ko na nga yung talong. Nung medyo lumambot na nga yung patatas, ito nga tinalo ko na sa talong at pagkatapos nagsimula na nga ako magprito. Huwag nyo nga gagayahin yung ginawa ko mga mamis na nagtipid ako sa itlog kasi nga ang kalalabasan niyan ay magiging giniling na tortang talong. <laughs> Nakakaloka nga, ang tagal ko na nagluluto ng tortang talong na merong patatas pero ngayon lang ako pumalpak kasi nga nagtipid ako sa itlog. Dapat pala kahit paano yung ginawa kong tatlo yung itlog. Pero nung tinitikman ko siya mga mamis, eh masarap pa din naman. Naging giniling tortang talong nga lang. Pero okay na din ito, makakain pa din naman. After ko nga magluto ng ulam, si Athena ay hindi pa naman daw kakain. Hinayaan ko na nga lang muna kasi nga kakatapos lang din niya magmerienda. Ako naman, nagpunta na nga ako dito sa sala. Oras naman na para ako ay mag-me time. At dahil nga hindi pa naman kakain si Athena, habang kumakain niya ako, sabi ko nga sa kanya, ilabas na niya lahat ng mga gamit niya sa kwarto kasi nga yung kwarto naman niya yung sunod naming lilinisin. Lagpas isang linggo na kasi mga mami sa hindi ko pa napapalitan yung sapin ng kutsyon ni Athena pati mga punda nila ni Daddy. Kaya nga isasabay ko na din sa pagpapalit ngayong araw. Total naman ay mag-aga-aga ako natapos sa mga gagawin ko dito banda sa sala. Pagdating talaga sa kwarto ni Athena, yan talaga yung bagay na hindi ko pinapalampas na kailangan ay tulungan niya ako kasi nga kwarto niya yan. Para ang lumalabas ako lang yung tumutulong sa kanya pero siya pa rin yung gumagawa ng mga bagay-bagay pagdating sa loob ng kwarto niya. Pagkalabas nga niya ng mga gamit sa kwarto niya ay nagwalis nga lang ako at naglampaso lang ako at pagkatapos siya naman dito sa labas ay pinapalitan niya na ng punda yung mga unan niya. Pero yung sapin ng kutsyon niya ay ako na yung nagpalit kasi hindi niya pa kaya. Pagkatapos ko naman ay pasok yung kutsyon niya, isa-isa naman na niya ulit pinasok yung mga gamit niya. At pagkatapos ako naman, pinalitan ko na yung mga punda ng unan ni Daddy. Si Athena mga mamis, pagdating sa mga gamit niya, lalong-lalo na yung mga nakalagay mismo sa higaan niya, ay dapat talaga siya yung mag-aayos kasi siya lang yung may kabisado kung saan dapat ilalagay yung mga gamit or yung mga teddy bear niya at hindi talaga pwedeng hindi nandoon yung kanyang mga gamit. And ayun nga, natapos na agad kami sa kwarto niya at ganun lang talaga yung buhay ni Athena sa loob ng kwarto niya mga mamis. Mag-cellphone, gagawa ng mga assignment or activities, tapos cellphone ulit, tapos pag na-bored kakain. <laughs> May time din naman na nagbabanding kami pero kapag bago siya matulog.